Ang alamat ng kalapati ng bahaghari. Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo sa paanan ng bundok, nakaranas ng matinding tagtuyot ang mga tao. Ang mga ilog ay natuyo, ang mga palayan ay nasunog sa init ng araw, at ang mga magsasaka ay nawalan ng pag-asa. Nanalangin sila araw at gabi sa mga Diyos, ngunit tila walang sagot. Isang araw, may dumating na isang misteryosong matandang babae na may dalang baston na puno ng ukit ng bahaghari. Sinabi niya sa mga tao, may paraan upang bumalik ang ulan. Ngunit kailangang magsakripisyo ang isa sa inyo. Walang sumagot. Natatakot ang mga tao sa hindi malinaw na sakripisyo. Sa gitna ng katahimikan, tumayo si Amaya, isang dalagitang kilala sa kanyang kabutihan at pagmamalasakit sa kalikasan. Ako na po ang gagawa ng sakripisyo, anya. Ang matanda'y ngumiti, ngunit may lungkot sa kanyang mga mata. Dinala si Amaya sa itaas ng bundok, kung saan naroon ang isang mahiwagang puno na kumikinang ng iba't ibang kulay, parang bahaghari. Sinabi ng matanda, kapag hinawakan mo ang puno, ikaw ay magiging kalapati ng bahaghari. Bibigyan mo ng ulan ang mga lupaing nangangailangan, ngunit hindi ka maaaring bumalik bilang tao. Nagdalawang isip si Amaya, ngunit nang maalala niya ang paghihirap ng kanyang mga kababayan, buong tapang niyang hinawakan ang puno. Sa isang iglap, ang katawan niya'y nagliwanag, at siya'y naging isang napakagandang kalapati na may mga balahibo ng pitong kulay ng bahaghari. Lumipad si Amaya sa kalangitan, at sa bawat dampi ng kanyang pakpak, bumuhos ang ulan sa tuyong lupa. Ang baryo ay muling nabuhay, ang mga ilog ay muling umagos, at ang mga palayan ay namunga. Ang mga tao'y nagsaya, ngunit nagulat silang makita ang isang kalapati sa langit na tila nagmamasid sa kanila. Mula noon, tuwing tag-ulan, makikita ang kalapati ng bahaghari sa himpapawid, lumilipad upang bigyan ng ulan ang mga nangangailangan. Ang mga matatanda sa baryo ay nagsasabing si Amaya yon, patuloy na naglilingkod kahit hindi na siya tao. At iyon ang naging simula ng alamat ng kalapati ng bahaghari, na sumisimbolo ng sakripisyo, kabutihan, at pagmamalasakit sa kapwa.